Ang dami talaga nagtatanong tungkol sa kanilang ESB o end of service benefits. Para mas matulungan kayo, again, we have offices all over the world. If you're in Saudi Arabia, we have three offices there in Riyadh, Qatar, Jeddah, and Al Khobar. Sa Kuwait, meron tayo. Usually, ito yung mga questions dito eh. Bahrain, meron tayo na ganyan. Kung ayaw ibigay sa inyo yan, humingi kayo ng tulong sa ating mga offices, DMW and OWWA. Kukumpyutin nila yan. And then, pupuntahan natin yung iyong mga employer para makuha nyo yung inyong end of service benefits.
Ang indemnity na yan ay talagang batas yan ng Kuwait, no? That every 2 years, pag natapos ng kontrata ng ating mga kababayan, yung mga domestic workers, ay entitled sila to 2 months salary sa loob ng 2 taon. Ngayon, ang pagki-claim na yan, unang-una siguro ay kailangan kausapin nila ang amo nila na that they are entitled to that based on the Kuwait laws na talagang kailangan matanggap nila ang indemnity nila. Ngayon, kung ang employer nila, because there are some reports na talagang ang employer hindi rin nila alam about the indemnity. So, ang suggestion namin sa kanila, they have to, kasi nagkaroon kami ng email, dedicated email intended for this indemnity. Maganda dito, maraming mga amo at saka katulong pumupunta dito, dito sila nagbabayad ng indemnity. In fact, kung mayroong nangyayaring ano, ganun dito sa amin, sa Polo, ay nilalagay namin sa aming FB page, no? Na talagang nagbigay. Yung iba nga ng employer na gusto pa nilang magpa-picture. Yung iba naman ayaw nila. So, even that yung mga worker natin, ayaw na nilang magpa-picture. But nare-receive nila ang kanilang indemnity dito. Ngayon, ang isang maganda dito, nakaka-capture namin, yung mga nagbabalik manggagawa, gusto magbakasyon, bumubulong sila sa ating mga processor dyan sa baba. Ang sinasabi nila, "Sir, o kaya, ma'am, tapos na ako ng kontrata ko, pero hindi ko pa nakuha ang indemnity ko." Ang ginagawa ng ating kwan, processor, ino-hold muna yung documents, kinakausap ang, kasi sinasamahan sila dito ng employer nila. So, kinakausap yung employer at saka sila. So, right there and there, eh, talagang nagbabayad. Pag wala silang cash, umaalis muna, nagwi-withdraw ng pera sa ATM nila, babalik dito at binabayad.